Hi guys! Dahil ako'y walang maisip na iko-content sa ngayon, ito. I-flex ko lang muna ang aking sarili dyan. <laughs> Magpapaganda muna ako dahil sobrang losyang ko na. <laughs> Nakakalosyang talaga pag may baby ka. Hindi mo na masikaso yung sarili mo. Ayan, naglagay lang ako ng foundation sa mukha ko. Tapos, ayan, instant puti. Pero lagom pa rin lang. <laughs> Hmm, tapos, naglagay ako ng lipstick. Ayan. Nang sa gayon naman ay may kulay ng aking labi na maputla. Oops, may lumampas. Ayan, oh, may lumampas. Ayan, tanggalin ko lang. Uy, kumalat. Oops, ayan. Oo, nakita ko yung kamay ko ng lubot na. <laughs> Walang pambili ng lotion. Ayan. Kaya, ayan, okay na. Nawala na yung ano, lampas na lipstick. Tapos, itong buhok ko na sobrang pagka-dry. Ayan, sinuklay-suklay ko. Dahil, naku, wala akong nakitang suklay na brush. Kaya, ang ginamit kong panuklay ay yung panali, ay yung ipit ng buhok ko. Ginawa kong suklay, pero masakit. Pero, okay na yan. At least, matutulog na rin ako. Hmm, matutulog na rin naman na. Bukas na ako magsuklay. <laughs> Hirap talaga pag tinamad ka na magpaganda. Kasi, hindi ko alam guys, tinatamad ako magpaganda sa sarili ko. Basta ang alam ko, mahal ako ng asawa ko, kahit ano ako, di okay na yun. Hmm, tsaka na magpaganda pag ano na, malaki na si baby na. Hmm, ganyan, suklay lang guys. Tulog na pala yung asawa ko. Yan. At ako susunod na rin matutulog. Sakit talaga ng buhok ko guys, oh. Sakit talaga niyan, oh. Hindi masuklay ng maayos. Hindi ko mahanap yung suklay eh. Ayan, tingnan nyo guys, okay na ba? Gumanda na ba ako kahit papaano? <laughs> Mhm. Hirap talaga pag walang suklay, hindi maayos ang pagkasuklay.